Anyway, nagtitingala bala talaga ako, guys, kay Laylay kung bakit pa siya magpapa-rebond. Na mamayang gabi, sasabunutan ko rin lang naman siya.
Sin-o na ding tupad ko? Na, sino ka?
For today's video, guys, samahan nyo naman kami sa panibagong araw na ito. Dahil sa araw na ito is nagapabati-bati na sa atin si Laylay ho. Lantawin nyo bala yung post niya, guys. Sumatakit na daw yung ulo niya, pero yung gusto niya lang is magpa-rebond. At tingnan nyo bala, guys, yung comment ko sa kanya na itulog niya lang yan dahil kulang lang yan sa tulog. At yung reply niya sa akin, nagalit man dayon, oy. So syempre ako hindi ako makapagtiis. Baka kasi magalit yung dragon, mabubughan tayo ng apoy. Kahit na labag sa aking kalooban, pupunta pa rin tayo ngayon sa Bacolod City. Habang tayo dito ay nagbabantay ng sasakyan, baw si Laylay sumasayaw-sayaw pa. May timbagring naman ni Gurong Utok ya. Eme. At syempre kasama rin namin yung pinsan ko, si Toto Dalsim. Ilang minuto yung mga nakalipas, may lumabay na sasakyan. Syempre, tatabok na tayo eh. Alangan man yung sasakyan ang tatabok dito sa atin. At syempre, nakikita nyo naman na nandito na kami sa sasakyan, no? So, syempre, nakasakay na kami eh. Eme. Syempre, we are going to the City of Smile dahil ipapariband natin ngayon si Laylay. Kahit hindi bukas sa aking kalooban, syempre, deserve niyang gutgutan. Eme. Anyway, dito pala natin papagandahan si Laylay oh, sa Prills Beauty Hub. Alam nyo ba kung bakit dito ko siya dinala? Dahil marami daw ditong promo. Bukod na maraming promo, magaganda at mababait dito yung mga staff. Syempre eh, lalong-lalo na yung owner. Anyway, nagtitingala pala talaga ako, guys, kay Laylay kung bakit pa siya magpapa-rebond. Na mamayang gabi, sasabunutan ko rin lang naman siya. Kawawang Laylay. Eme lang, gamay pa si Toto. At syempre guys, tignan nyo bala guys si Laylay yo. Ilang minuto yung nakalipas, es parang hindi ko na siya makilala. Char lang, si Laylay gali gyapon ah. Pag umabot ka sa video na ito, paki-comment naman if taga saan ka para malaman rin namin kung saan na umabot yung video namin. Salamat!
Guys, nakaabot kami di sa balay, no, kay nalobat ko to. That's why wala natapos ang aton nga voice over. Sa subong nga video is utison ta naman si Laylay. Pa as if ta, guys, hindi sa kilala kay bag-o na sa rebond, no? Nambal ta sa guys kay ang Laylay nga sa una, ito, wala to ya rebond, no? Ta sa utison ta sa guys. Syempre, di na pwede nga kuhaon niyo lang gusto nyo. Ba, utison ta sa guys, tan-awon ta ang reaksyon ni Laylay. Sin-o na ding tupad ko? Lo, sino ka? Hello? <laughs> Hello? Sino ning tupad ko? Sino ka? Agay.
Sino ko?
Sino ka?
Sino ko?
Ambot!
Sino ko?
Sino ka? Alo, alo. Alo, sino? Oh, ni man? Alo, alo, naka-rebond!
Sabay si
Alo.
Isa, isa.
Alo, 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 alo.
Hindi ka pa mo.
Alo, do hindi mag-pick up buhok. Alo, ba?
Bala isa.
Laylay, Laylay, is that you?
Alo, si sin-o ni tupad ko? Paki-comment bigay ko si sin-o ni man? Tsakadal? Ay, hindi.
Ano, ano?
Hindi man.
Ano?
Maria Labo. Ah, hindi man? Sino ni man?
Madapalan lagi ka karon.
Ba, pagkatapos mo ya kuhaon ang gusto mo, maamo ka pa na?
Oo, eh, kay gasakit gyapon ulo ko.
Ngaa? Sakit gyapon?
Sakit gyapon, gyapon eh.
Ngaa gani?
Daw need ko pa magpa-color.
Baw, abusar na ng inyo yan. Hindi na pasakit-sakit, hindi na pabati-bati. Abusar na ng tawag. Ano?
Sakit daw akong ulo.
Sakit lang dai, tulog da kay bravo na pula ka, sige cellphone.